Anong araw nga po ulit? Anong araw ang muling pagbubukas? Hanggang kailan at anong oras sila po pwede magparehistro, Chairman?
Mula po, sir, tayo po magsisimula ngayong February 12 hanggang September 30. At ito po magsisimula mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Minsan po, kahit yung Register Anywhere program natin, makiantabay nyo lang, pwede po tayo mag-conduct niyan kahit Sabado. So kahit yan po gagawin natin sa mga malls. At sa ano nga, huwag hintayin ng mga kababayan natin na yung mga last day, last days na naman dahil kung napapansin niyo po. Opo, yung present leadership ng COMELEC, hindi po kami nag-extend ng mga deadlines natin.
<laughs> Kasi baka mamaya eh, may mga panawagan na naman na extend ang mga registration. Yun po yung nagpapantala ng inyong mga aktibidad sa COMELEC, Chairman eh.
Tama po, dapat po sinasanay natin na kapag may deadline, may deadline at yan po hindi dapat ini-extend sapagkat yan po yung nilagay at sinet yung deadline na yan dahil meron pong dahilan.
Opo.
Kasama po yan sa pagpaplano.